Hindi pa malinaw sa Arakan Municipal Police Station kung inambush o dinukot lang ang kilalang kumander ng Bagani o Tribal Warriors na si Commander Iring nitong Hulyo twenty-eight sa Purok uno, Barangay Santo Niño, Arakan, Cotabato. Ayon kay Arakan P N P Town Chief Police Major Reynante Pascua, kahit may narinig na putok ang mga residente sa lugar ay hindi naman nadatnan at walang presensya ni Commander Iring o Johnny Corbala sa totoong buhay kung saan umano nangyari ang pananambang. Dagdag pa nito na may mga basyuman ng bala ng five point five six millimeter at forty millimeter ang na-recover sa crime scene at naiwan ang motorsiklo nito ay wala namang bakas ng dugo o hindi masasabing may nangyaring komosyon sa lugar. Nabatid na pauwi na sa Barangay Ganatan si Commander Iring mula sa poblasyon Arakan nang tambangan ito ng tatlong armadong mga kalalakihan sa Barangay Santo Niño. Dinukot umano ito sakay ng motorsiklo at dinala patungo sa Barangay Tumanding na ruta. Ayon kay Police Major Pascua na nakatakda sana kahapon ang pagsuko ni Commander Iring.
Napagkasunduan po na magsusurrender sana ngayon si Commander Iring sa seventy-second I B.
Mm.
Nag-coordinate na kasi tayo niyan, no, sa Prosecution Office, sa Public Attorney's Office.
Si Corbala alias Commander Iring ay isa sa mga tinuturong sospek sa pagpatay sa Italian priest na si Father Fausto Pops Tentorio noong October twenty eleven. Nahaharap si Iring sa mga kasong murder, kidnapping at serious illegal detention. Si Iring din ay dating tumutulong sa pamahalaan laban sa Communist Terrorist Groups o C T G. Nagpapatuloy ang koordinasyon ng P N P sa seventy-second Infantry Battalion sa paghahanap kay Commander Iring. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.